Bagal na eh. Ayan. Bagong dating to. Galing siguro ano. Tayo sa Partas. May nakapila doon, babiyahe na. Ito kararating lang. Blue. Yan. Yan naman tayo magpapa-waybill. Right. Ito na yung padala natin, guys. Ayan, nagbigay na siya ng pangalan. Padala natin. Ayan. Baka mabura. Plastic na. Sa mga hapid na kay sarap. Ayan. May sili, oh. Sili. Alright. Kasi yung basura dito. Padala na natin, guys. Only you. Dito pala nila sinasakay, guys, pag ano, pag pupunta ng probinsya, yung bus na yan. Diba? Wala na silang container. Ito na. Right. Tingnan natin kung ano, pwede na magpa-reserve para sa 12. 12. 12, guys. Pero si CR muna ako. CR. CR muna. Ate, pwede na bang ano, magpa-reserve? Pero pwede na siguro.
Anong ano yan? Kailan yan?
Sa ano pa? Sa 12 April.
Oh, doon, punta ka na sa guard.
Ah, sige. Okay. CR muna tayo, CR. Alright.
Saan ako lalapit, ma'am? Sa may guide?
Oh, yan.
Ah, ito. Ito tayo. Oh, pwede na bang ano, magpa-reserve para sa April 12?
Yung stage presence na sinasabi namin kanina, sinasabi ni Garo, siguro
Pero ano siya, day trip. Yan, so nakuha na natin yung mga price list nila tapos yung oras. So pag day trip pala, walang ano, walang reservation daw guys. Gabi lang. Online or walk-in. Yan, maaga pa kasi nung ano yun, araw na yun. 12 pa lang eh, hindi pa nag-holiday. Yan. Kaya tayo.